Alam mo ba? Isa na siguro sa mga pinakakilalang festival sa Luzon ang Panagbenga Flower Festival. Ang Panagbenga ay isang salitang Kankanaey na ang ibig sabihin ay panahon ng pag-usbong o panahon ng paglago. Tunay na sumasalamin sa tema ng pista dahil ito ay isang pagdiriwang ng kagandahan at kasariwaan ng mga bulaklak na sumisibol sa malamig na hangin at matabang lupa ng Baguio City. Pero kailan at paano ito nagsimula? Ang Panagbenga Festival ay unang isinagawa noong buwan ng Pebrero taong nineteen ninety-six. Bago pa lang ito kumpara sa ibang mga tradisyonal na festival sa Pilipinas. Pero napakabigat na ng kinatawan nito sa kultura ng lungsod. Nagsimula ito bilang isang inisyatibo upang tulungan ang Baguio na makabangon mula sa trahedya at pinsalang dulot ng nineteen nineties Luzon Killer Earthquake. Ang pagtatatag ng pagdiriwang na ito ay pinangunahan ni Attorney Damaso Bangawit Junior, dating opisyal ng Baguio Flowers Festival Foundation Incorporated o B F F F I. Kaya't ang Panagbenga ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi upang maibalik ang sigla ng ekonomiya ng lungsod at ipakita ang katatagan at kakayahan ng mga tao sa Baguio na muling bumangon. Bukod dito, layon din nito na ipagmalaki ang yaman ng kultura at likas na ganda ng Baguio sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ang selebrasyong ito ay taunang ginaganap, katuwang ang kolektibong pagtutulungan ng pamahalaang lungsod, mga pribadong organisasyon, mga paaralan at mga ordinaryong mamamayan. Ang mga kalsada ng Baguio ay pinupuno ng mga palamuting bulaklak. Kabilang din sa pagdiriwang ang mga street dance competitions kung saan ang mga kabataan at mga miyembro ng iba't ibang grupo ay nagsasayaw sa tunog ng tradisyonal na musika at syempre ang Panagbenga Hymn. Pumaparada rin ang mga naggagandahang mga floats na hitik sa bulaklak. Syempre, hindi rin mawawala ang market encounter kung saan tampok dito ang iba't ibang lokal na produkto gaya na lamang ng mga damit, accessories at mga pagkain. At ang isa pa sa pinakainaabangan ay ang pagsasara ng Session Road ng isang linggo upang bigyang daan ang Session in Bloom. Ang Panagbenga ay hindi lamang isang pista para sa mga mata o para makinig ng saliw ng musika, kundi isang pagdiriwang na nakatanim na sa puso at kultura ng bawat isa. Ito ay patunay na kahit ano pa ang hamon ng panahon, ang Baguio City at ang kanyang mga residente ay kayang bumangon ng mas makulay at mas matatag. Handa na ba kayo para sa Panagbenga twenty twenty-five? Ngayon, alam mo na!